Mahigit 20 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa isang lalaki sa Pasig. Ang suspect, sinabing sa korte na lang siya magsasalita. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Sa gilid ng kalsadang ito sa Barangay Pinagbuhatan sa Pasig City, pinosasan at inaresto ng pulisya ang lalaking nahuling may bitbit na kilo-kilong kontrabando. Ayon sa pulisya, nakipag-beat up ang 25 anyos na sospek sa kausap niyang buyer alas 11 kagabi. Sakay ng motorsiklong ito ang high-value target nang mabilhan siya ng mga operatiba na nagpanggap na buyer sa drug buy-bust operation dito sa tabing kalsadang ito sa Kenneth Road siya agad na inaresto.
Ang modus nito ay meet up. So, ito an action agent na gawa natin na nabilihan siya ng 100 grams na shabu. And then after yung pagkahuli sa kanya, yung search ay it found out na may dala pa siya na 3 kilos, 3 kilos na shabu. Nakalagay sa bag, tapos nakasupot sa isang tea bag.
Abot sa 3.2 kilograms ng umano'y shabu ang nakumpiska ng mga operatiba. Nagkakahalagang mga ito ng mahigit halos 22 million pesos.
Ang area of operation nito is Pasig, at saka yung mga neighboring cities like Taguig, Taytay, and Cainta.
Inaalam pa ng pulisya kung posibleng miyembro ng isang grupong nagbabagsak ng illegal na droga sa Pasig City at karatig bayan ng sospek.
Baka ito ay tip of the icebergs lang. So, expert natin. We will do some more operational research. Malaking supply reduction ito. Kasi 3 kilos ito, isipin na lang natin kung ilang buhay ang sisirain nito.
Tumangging magbigay ng pahayag ang sospek na si alias Nader.
Sa korte na po ako magsasalita.
Kanino po, sir, yung droga na nakuha sa inyo?
Hindi ko po masasabi. Sa korte na po.
Sa records ng pulisya, dati nang nakulong ang sospek dahil sa illegal na baril. Ngayong araw nakatakdang i-inquest ang sospek na nakadetain sa Pasig City Police Headquarters. Sasampahan siya ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.